Magandang umaga po mga FarmVin. Ngayon po ay May twelve, araw po ng Lunes. At tayo po ay bubuto po pero mamaya pa. Kasama natin si Mami May. Yan.
Kahanap buhay muna po bago bumoto.
Opo.
<laughs>
Magtitinda muna po tayo bago bumuto. Gawa ng itong barangay po natin ay, oy, ay ano po, nasa two thousand mahigit po yung butante. Ay masyadong madami po pagka umaga, pilahan po. Kaya ang gawa po natin tayo po sa hapon pagka maluwag na po.
Maluwag na.
Ganun po nung ginawa po natin nung nakaraang eleksyon po. Ay siyempre maraming tao. Ito na po yung pagkakataon na tayo po yung magtitinda. Ito po yung ating mga narbis po. Sitaw po, talong, yan po. At si Mami po pala bumili nung isang araw ng mangga sa bayan. Dalawang kain po. Ayan po, marami na pong bumili kanina.
Dapat pala tatlo, ano?
Oh, yan. Sili, ito po yung ating segunda, dalawang sako. Kaya yung ating paninda po ay halos nasa one hundred mahigit po mga FarmVin na talong. Ito nga pong sitaw natin ay kakaunti pero okay na rin ito. Marami na rin bumili kanina. Marami na po nagpatira kanina ay. Mayo, pasuyo.
Baba ng kuha mo ng tatlo. Wala na kakapit pa ako laglag.
Oh, gulay po.
Gulay po.
Talong.
Talong sitaw. Oh,
May mangga po.
Ha?
may manggang hinog.
May mangga. Yan oh.
Mangga.
Yan hinog, mangga.
Hinog.
Pili na.
Magkano yung ganyan mangga?
Sandaan po ang kilo.
At may langgana at mga ano
Ano lang mangga.
Ay pang
dyan.
Taktakan.
magbubulante muna bago magkano.
Ha?
Taktakan.
Magkano ang mangga mo?
Yan, sandaan ng kilo.
Sandaan.
Bayaran ko muna yung magkano?
Pwede bang kalahati lang?
One?
Saan po ba? Mangga?
Opo ah. Ah.
one sixty ano?
Pili na po Lola.
One eight.
Ah, one eighty.
Mm.
Uy.
Para mamakapili, nasa loob.
Mamaya na.
Eh, ikaw na ang dumampot.
<laughs> Ikit, lalabas ko.
Ikaw na.
Ay, ako na. Sige. Alin mo ba Lola? Are. Yan, may bumili po din eh.
one sixty lang to, ma. Nagbili akong gata. <laughs>
Mayo.
Sige. Ayan na.
Bawal man kanina yan
Teka.
Kalahati.
sitaw. Bawal yun. Meron pa naman din gulay.
Sanda.
Ay, ito ako pa Maynila, nagtinda.
Mamaya. Ah, baka meron pa sa inyo.
Nang.
Dadalhin mamaya ni Nini.
Alin ba?
Ay,
Gulay? Wala na.
Gula. Yan na.
kumuha ka na, wala na. Ari
Oo.
Saglit, makuha mo na.
mamay, pag ari naubos ay wala ka na.
Aking balang wallet ko. Ito pala, meron. Ay, <laughs> tinatago pala itong cellphone na ito.
Ayun, ang maganda, may sikreto.
<laughs>
Pahingi pa daddy isa.
Isa. Oh.
Mm. Maliit.
Yan. Lola.
May ano, kalating sitaw.
Are.
Magkano sitaw?
Naku.
May mangga, may ano po.
Matamis yung mangga.
Magkano yung sitaw?
Mm.
Ay, matamis po, hinog na eh.
Matamis po. Eh, daddy, papalit ako.
Are po, sitaw. Ay, sitaw na ano.
Maliit.
Maliit.
Dadalhin mamaya nung ano.
Mm.
Magkano ang kilo ng ano talong?
sixty.
fifty-seven.
Oh, yan. Pare. Isang kilo.
Kano ang kilo niyan?
Isang kilo yun.
Sandaan po.
Tapos sitaw. Magkano ang kilo?
trenta ang tali.
Tali? Oh, sige.
Oo.
Ilan po sa iyo? Mangga. Isang kilo. Okay po.
Yan, ang dami pong bumili oh.
twenty-nine.
Dito pala po sa daan ay may nabili na. Ah, salamat po, kuya. Oo.
Uy, alin yung kay ano?
Nga po.
Kasama ng sitaw.
Alin? Ito.
Yan.
Yan.
May may-ari niyan.
Meron na. Tara na po. Pupunta tayo doon sa pwesto natin.
Kami mamaya buboto. Maghahanap buhay muna.
Hindi naman kayo senyor.
Kaya nga ho, maghahanap buhay muna kami kami mamaya pag last minute.
Sige po, salamat po. Mm.
Kaya maaga maging.
Sa hapon tayo.
Bakit ang tagal ko na bumoto? Ay, binuboto ko labing dalawang senador eh.
<laughs> Oo. Sige, salamat po. Nakakatuwa po ay. Pinagkaguluhan na agad ay. Pinagkaguluhan na. Bawas na.
Mm-hmm.
Yan.
Itaktak mo na kaya. May may-ari ng isang
May mangga po.
May mangga.
Ay, ara pala yung one fourth, one fourth ano.
Mm-mm. Tatlo yan. Dalawa daw.
Tita.
Dalawa. Talong ha?
Oh.
Ay, manggang ganon.
Mm.
Ayan, mangga po. Ate, ini may sili.
Sandaan ng kilo.
Manggang ganon. Masala ko na lang ng mangga.
Ha?
Ay, daming gulay niya, ni.
Ayan, Lola. Pili na. Sili, yan po, marami oh. Ah, may ano na oh, kasama na pala oh.
Ano yung
May, ah, ate.
Ano ayo?
twenty.
May kasama ng Gayatin mo lang, gulayin mo.
May kasama na po. Oo.
Liwaw, liwaw.
twenty po. Ano ba aring kahoy na aring? Ba't pampaswerte aring batino? Teka, pampaswerte mong pansinin.
Ayan, magkano ganito?
<laughs> Sitaw po, tsaka sili.
Ano yun? May kasamang ano yun? Sitaw na hinimay, buto. Magkano ganito nun?
Gagata na lang po.
Magkano ganito?
twenty po, ayan. Yan, ilahok mo po tita dyan. Oh. Hmm.
Ang daw yung isang sili.
Puro po, puro.
Sili lang ha. Sabi niyo ha, sili lang.
Yan.
Sa sili naman, magkano ba hindi din?
May mangga. Ang dami ng tinda niya.
twenty ito.
forty ano?
Oh.
Tanungin mo si Ate Silda mabili. Ate Silda!
May paano po ba kayo? Gapas? Pagapas po, tres sir. Ay, oh.
Ayan o.
Ay, diretso ano na po. Bilad, maganda.
Oo. Mamaya na ang pagboto, ano. Hanap buhay muna.
Ah, sige, tara. Salamat po. Kakaunti na po. Mm. Marami pa pong nabuto doon oh, sa loob. Ay, mamaya tayo. Matinda muna.
Mamaya na kayo, haba pa naman ang
Oo nga po, hanggang alas siyete pa ng gabi, ano?
Iubos yung tinda ko. one fifty-seven.
Mamaya na kayo.
Uubusin na tayo limandaan na.
one eighty.
Ilang kilo? Ah, sila tita pala dun, oh, na pahili.
Shout out sa anak kong nasa abroad.
Wala pa pala, dami-dami ng mangga.
two hundred three. Huwag naman. Importante sa akin yung talong. Ay, yun na nga lang.
Ay, oo, sabi nga eh, alam mo niya, sige ka, mahirap-hirap yan kaya mangga.
Kaya nagdala ko sa ng ano.
Kaya ang dala ko yung
Nakabuto ko na natin yan.
Ubos na agad yung sitaw eh.
Hindi pa nga.
Ubos na po.
Ang haba ng pila. Nagkuha lang ako ng...
Kasi kuya, ano, dapat ay nasama ko na.
Ano pong iyo, Lola? Mangga.
Ay, dito magkano?
Ganun din po, pares lang.
fifty-two ate.
So, ito yo.
Wala ko na, yung isang kilo.
Titiya po.
Ay,
Ito dalawa.
Isa lang po, isa lang.
hindi, timbangan mo. At yung kanya sakto, baka magkapalit.
Alin?
May may-ari ng isa niya.
Kay Gila.
Yan na nga.
Sa'yo po, arte.
Magkano ito?
Yan nga ito, sabi.
one hundred po tayo.
Ay, kukunin ko muna kilo.
Sa'yo po ba? Yun o ito?
Parehas naman.
Pares po.
Ang maga-maga pa niyan, masaktan ng sikmura ko niyan.
Ay, dalawa ang aming anak.
Sabihin niyo namang iyong tricycle, alisin mo sa initan.
Ilan po ba tita?
Maliit.
Kulang pa. Yan.
One ten po. One ten. Hindi po talaga masakto ay. Bihirang bihira.
Kaya na yun ito. Kaya ate pala.
Hindi ma-eksakto, ano?
Tapos na po si ate.
Tata, di silipin sa tukyan.
Gawa, dandalan ko siya.
Kakaunti pa ang pila kanina.
Ah, konti po. Maaga po kayo.
Maaga kami.
ten, twenty. ten, twenty,
Parang tinataguan ng asawa eh.
Tapos na pong bumoto. Hmm.
Iiwan ko muna ate, mamaya na lang ako ano. Mamaya na ako bibiling talong.
Mamaya pala ako bibiling talong. Magkano ang talong?
sixty po, tita.
Mangga eh, baka
Mamaya na lang.
Oo, wala na pati po.
maubos ang
Isa lang din sa ito.
Nasaan na ba yung aking kasama? Iniwan na yata ako.
Baka po nasa loob na.
Nakatapos na po tayo mga FarmVin.
Ay ito na lang po natin mga FarmVin. Oh. Ito po yung segunda. Kakaunti na po. Pero yung magaganda ay na ibenta na po natin lahat. Yan, ubos na po yun.
Nalupos to si Dante.
Yari na. Maghapon po tayo dun sa ano, sentro po. At tayo po nakaboto na rin po. Yan po.
Yeah.
Oh.
Di ba nawagan to?
At tayo na po yung papakain ng mga alaga sa taas po. Ay, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at suporta. Ingat lagi, God bless po. Sana po ay lahat ay nakaboto. Pero mayroon pa pong naboto doon sa school ay tayo po ay kanina pa, mga alauna po tayo bumoto. Bali nagpalitan po kami. Ay, hapon na po mga FarmVin. Tayo po ay magbibigay ng pakain po sa ating manok po. Nakakatuwa po kanina. Ay talagang sunod-sunod po ang bumili. Ubos po agad ay hanggang alas kwatro po. Ay kami po umuwi na rin. Yan ang lalaki po mga FarmVin ng ano, oh, ating alaga. Pwede na pala yan may oh.
Oh no!
Yan, ari po oh.
Uy, ari, dag.
Ah, si Mami. May, hapon na.
Ari. Kunin na natin, ari.
Yan. Kuya, itoy.
Ating ilabo na. Balot na, ari.
Yan si Bunso, itoy.
Merong mga itlog.
Hindi, ari. Balot na.
Hindi po ari paitlogin.
Binabasa.
Ari po ay forty-five days po mga FarmVin. May nag-comment na ano daw ay may paitlogin daw ay hindi po.
Tabi ito eh.
Ito po ay yung forty-five days po. Yan, ang lalaki na po.
Eh,
Oh. Ang bibigat na nito. Mm.
yan yung pinakamalaki.
Wala nang tubig dahil meron.
Ang bibigat na oh. Mm. Yan, lalaki po.
Yan naman,
May pakain pa naman pala. Dadagdagan laang po.
Labo. Ang dilim.
May dagdag eh. Ay, hapon na ay. Ay po rin. Pakain ganyan po ah. Kailangan, kailangan po lagi may pakain.
May wagon ba dyan, ma?
Ang lino po. Ito ito.
Ang dami naman yan.
Pang ilang yun.
Birthday ni Papa ah.
Ngayon na.
Hindi. Sa twenty.
Sa birthday mo, ma.
Ha?
Sa twenty-nine.
Sa birthday. Oo. Sa birthday ko walang handa. Sa birthday na lang ni Papa ang handa. Oh, may handa.
Hindi tatlo.
Lalaki na po oh.
Ay!
Puno pa ang tubig ito. Taas pa yan.
Hmm.
Atras eh, atras eh. Yung isa wala oh. Iga na yung isa.
Lalagyan din.
Kasi ay ano yung sanay dito uminom, dito
Hmm.
Tignan nga
lang nainom.
Hmm.
Hindi nainom doon sa isa.
nakikita. Ang lalaki na pala.
Lalaki po oh. Nakakatuwa. Walang tigil po ang kain nito.
Yung ano, ipot.
Oh, ano sabi?
Okay, palahin at sakuhin. Pag nakasako na, i-chat ako. At babayaran ko sa kanya.